Umaga, gagawa kami na pinakamahabang ruleta. At ang mananalo ay mananalo ng iba't ibang premyo. Ha? Abangan nyo. Tara, sabahan nyo ko. Tari. Sali ka. Pataas ang kilikili na katabi mo sa kanan. Oh, <laughs> uh, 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 yes! Ah!

Bigger, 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 가고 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 마요스 미라

Pahiran mo, pahiran mo. mo ang uling ang mukha mo. Okay. okay. Pahiran mo ang uling ang mukha mo. Okay. na yung kinatatakutan. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Pahiran mo. Lakasan mo na, lakasan mo naman daw. Lakasan mo daw. Sige, sir. Uling, uling ha. Uling, uling. uling. Huli, huli, huli. mo, ganun! lang. Hindi, hindi. Palad, palad. Palad, palad. Mukha, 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 mukha. Mukha, mukha, mukha. Mukha, mukha, mukha.

Bonus, bonus, bonus. 300 pre, ano? 300! 300! 300! 300! 300! 300